Ayan ang pag-usapan natin mga palangga, yung A A T, kasi nga kung nasaan si Menggay. Ayun naman pala, siyempre yung mga nanonood dyan na mga ka-AlDub Nation natin, sa mga nanonood sa aking vlog, sa mga nagsusubaybay, alam nyo, siyempre kung talagang sumisilip kayo doon. Ako naman ay hindi talaga, hindi ko tinitingnan. Nagbabasa na lang ako doon, lalong-lalo na sa F B, dahil may mga sinishare naman eh. Kung, tsaka makita mo naman kung ano doon yung mga ginagawa nila kasi maraming ang nagsishare sa F B. So talagang nadadaanan mo yun pag pumunta ka sa F B, mag-scroll-scroll ka, makikita mo. Talagang napansin ko na parang pareho pala, no? Kahawig pala talaga sa kalyeserye ng AlDub, yung ginagawaan ngayon, di ba? Yung anak ni ano, yung bago nga ngayon, yung anak nila ni Aga. Tapos kasi parang andun na nakita ko nung kahapon, yung parang, sorry, yung ano, yung si Jose, mami ata yung Josie ba yun? Tapos andyan din si ano, iba-iba yung <laughs> iba-iba yung mukha ni ano, ni Wally. Tapos ayan na naman si Paulo na naman, magiging Lula, magiging mami, magiging lahat-lahat na, lalaki, babae, di ba? Araw-araw nila iniba-iba. Siyempre, no, at saka minsan yung anak pala ni Aga, hindi pala marunong masyado, no, ng Tagalog. So talagang English speaking siya. Natatawanan sila pag nagtatagalog dahil yung iba hindi naiintindihan. So talaga naman, no, minsan nag ano pa sila, di ba? Mayroon pa silang segment na ano ba 'yon, yung mga ano, lalaki, tapos ang mag mag uh, question, di ba? Ang tanungan si ano, yung anak ni Aga. Para bang sigu- ang ano ko diyan kung kung sino talaga ang magki-click na ka-partner. Siyempre, gawaan nila ng ano yan eh, love team. Para, kagaya sa AlDub ba, para, di ba? Para sumikat din. Oh, di ba? Kung sumikat na naman hanggang ngayon, pag may sumikat na love team or sinong pa-partner nila, oh, di ba? Pag-usapan na naman. Sasabihin nga nila kung saan nga daw sila, sabi ng mga T V J, kung saan nga daw sila, sikat daw yung istasyon na yun. Titingnan na lang natin, di ba makikita naman eh, at malalaman naman. At saka ito mga palangga, yan na nga sinasabi kung yun ngang yung movie ni Alden na kisyo, iba nga daw yung ka, kahalikan ni ano, ni, ni Alden. Alam niyo mga palangga, kung yung nakaraang movie ni ano, yung nakaraang movie ni pangalan nito ni uh, ni Maine, alam niyo yun, 'Di ba? Lumabas kasi yun late na, tatapos na yung movie ni ni, ni Maine, tapos may lumabas na balita na na nagsalita doon si ano, si Carlo, na Carlo Aquino na natatakot siya. 'Di ba may sayawan doon, natatakot siya baka hindi niya kayaning ano, kargahin si Maine yung sasayaw na yon, yung sa kanilang dalawa. 'Di ba si Tisoy naman talaga yun? Yun na nga. Yun na nga, sa likod na yun si Tisoy. Dahil nga naman maliit naman si Carlo Aquino. So, kayanin ba niya yun? Paikot-ikutin niya si Menggay. Kaya, yun, si Alden daw yun sa likod. Kaya tingnan na lang natin kung talagang ano, papatok ba rin yun yung bagong mga segment ng A E T, di ba? Kaya, mm-hmm, basta tayo, AlDub lang. Yan lang po ang ating balita mga palangga. Thank you so much. Bye!